Bigyan kami ng pagkaon ng amo namin, guys. Ayan, buksan natin ang pagkaon na ibigay sa amin. Ano ba pangalan pagkain? Pagkain Arabic naman yun. Kasi di niya naubos. Bigay niya sa amin. Yun. Pang Arabic food. Yun, guys, koshari yun. May sauce. Tsaka mayroong ano yan siya, guys? Sibuyas na pinadry. Buksan natin, guys, kung ano ang pagkain dito. Yun, guys, oh. Koshari. Pagkain ng Arabic, guys. Yung pagkain ng Egyptian. Ang ibili ng amo ko. Yun ang sauce. Koshari. Yan, guys, oh. Koshari. Kain ngayon. Bigay ng amo.
Duty di nga gud niya.
Ayan ang guys, ang koshari. Ayan ang sauce. Lagay dito.
Kung di na butang sauce niya, yun mo kakaon.
Hindi man siya masarap kung walang sauce. Then, ganun din siya. Ihalo.
Pero,
Pagkatapos, lagyan ng pinatuyo nga kuan. Ahos at saka onion. Ganyan lang. Simple ang pagkain sa Egyptian.